You are watching Artista Updates Channel.
Barbie Forteza, nakisaya sa Takbo para sa Pelikulang Pilipino, Fun Run. Nakisali at todo suporta si Kapuso actress Barbie Forteza sa katatapos lang na Lights, Camera, Run! Takbo para sa Pelikulang Pilipino, na ginanap sa S M by the Bay, Mall of Asia nitong weekend. Suot ang kanyang sporty running gear, game na game si Barbie sa pagtakbo at pakikibanding sa fans at kapwa celebrities. Ang saya ng experience. Para akong nasa isang pelikula na real-life version, ani Barbie sa isang quick interview pagkatapos ng event. Bukod sa masayang fun run, ang event ay may adbokasiyang suportahan ang M O W E L F U N D o Movie Workers Welfare Foundation Incorporated. Kaya naman proud si Barbie na naging bahagi siya nito. Masarap sa feeling na nakatulong ka habang nage-enjoy ka rin, dagdag pa niya. Present din sa event si Alden Richards, na siyang isa sa mga nag-organize ng run, at maraming Kapuso stars na all-out ang support para sa pelikulang Pilipino. Mukhang inspired si Barbie after ng run, abangan natin kung masundan pa ito ng mas maraming advocacy projects.
We want to share the secret recipe to success is
Yes. The secret recipe success is consistency, dedication, and sixteen K run. Shut up!
Go Barbie!
Barbie, grabe energizer bunny!
Oh,
Naman dyan! May pa-coffee po ba? Charot. <laughs> As always, coffee na hanap! Yes! Event, event. We did it! Yeah!